Hi, welcome back to my YouTube channel. This is Don Pipot Zenab saying hello, good morning, good evening, good afternoon, saan man kayo abutin ng videong ito. Mga kaibigan, nandito na naman po tayo sa ating YouTube. Welcome po kayo, welcome back sa inyong panonood dito sa YouTube channel Don Pipot Zenab. Mga kaibigan, narito na po ang ating mga pag-uusapan sa araw na ito. Isa pong message ang ating natanggap mula kay Ruben ng Masbate. Siya po ay nag-message sa atin at atin pong uh, tunghayan at babasahin po natin ang message ni Ruben ng Masbate. Dear Don Pipot, tawagin mo na lamang ako sa pangalang Ruben. Ang problema po ako ngayon, Don Pipot, gusto ko pong humingi sa iyo ng uh, pagpapayo kung pwede lang sana, Don Pipot. Sikreto lang pero uh, hindi naman pwedeng hindi mo sabihin dyan sa iyong uh, channel. Siyempre, sabihin mo talaga kung ano ang problema mo. Ano nga ang problema mo? Ganito daw ang problema ni Ruben, mga kaibigan. Hindi na daw po lumalaban si Manoy. Hindi na po daw siya uh, tumatayo si Manoy. Ang uh, hinihingi po niyang payo, ano daw ang gamot, ano daw po ang kanyang gagawin sapagkat hindi na po daw gumagana ang kanyang Manoy, noy, noy, noy. At alam mo, Don Pipot, kahit anong gagawin ko, hindi na talaga, Don Pipot, aywan ko ba kung ano nangyari sa akin. Hindi naman ako dating ganito. Sa edad kong forty, Don Pipot, ay doon nagsimula ang ganitong problema ng aking pagkalalaki. Hehehehe. Ano po kaya ang aking gagawin, Don Pipot? Payuhan mo ako. Tulungan mo ako. May lunas pa ba dito? Ang inyong lingkod, Ruben ng Masbate. Okay, salamat Ruben sa iyong uh, message sa ating YouTube channel. Ganito Ruben, dire-diretso na tayo, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa.
Dahil uh, maraming mga kalalakihan ang katulad mo na may mga problemang ganon, ang tawag dyan ay impotence. Pero sabi mo dito, Ruben, na hindi na talaga gumagana, hindi na talaga lumalaban si Manoy, Noy, Noy. Bakit naman ganon? Ruben, sasabihin ko sa iyo, nung ako ay nagpakonsulta sa doktor, nung ganon din ang problema ko, nung mag-edad ako ng forty, ganon din ang sinabi sa akin ng doktor. Natural daw yan, Ruben, sapagkat yan ay uh, natural daw sa isang lalaki na ganon ay magkaroon talaga ng paghina ang isang uh, tinatawag nilang hormonal sa katulad nating mga lalaki at uh, pagbaba ng ating uh, ng ating sperm cell, na ito daw po ang dahilan nito ay uh, minsan ang sobrang puyat, pagod at overeating, overeating, hehe, overeating at overdrinking ng mga liquor or soft drinks. Yan daw ang uh, talagang um, medyo dahilan ng bakit pagbaba ng ating uh, uh, tawag natin doon ang ating uh, sigla ng ating pagkalalaki, Ruben. Kaya kayo dyan na mahilig sa mga soft drinks, sa matatamis, iwas-iwas po. Ang tingin ko sa iyo, Ruben, baka ikaw ay may diabetes, mataas ang iyong sugar, magpakonsulta ka na agad sa doktor upang mabigyan ng lunas ang iyong problema. Wala po akong masasabi sa inyo tungkol sa medicine, kundi ang advice ko po sa inyo, pumunta na po kayo sa inyong doktors para kayo ay masuri at kayo po ay matignan upang mabigyan lunas ang inyong karamdaman, dahil hindi po yan basta-basta. Pagkat sabi naman ng doktor, natural daw yan na talagang humihina, pero hindi naman talaga nawawala. May mga gamot na ibinibigay ang mga doktor para mabigyan kayo ng lunas sa inyong problema. Kaya huwag kang mag-alala, lumapit ka na sa inyong doktor upang magtanong kung ano ang iyong dapat gawin sa problema mo, Ruben. Salamat, Ruben, sa iyong pagliham or pag-message dito sa aking messenger. Salamat at sana ay uh, pumunta ka kaagad sa doktor. Salamat sa iyong pagtiwala sa ating uh, Kwentong pag-ibig at uh, sana ay uh, gumaling ka na at mapaligaya mo ang iyong mahal. Sapagkat sinabi mo na napakahirap, ginawa mo ng lahat, ngunit tumitigil at di na tumatayo si Manoy. So ang advice ko sa iyo, pumunta ka kaagad sa pinakamalapit na doktor at magpakonsulta. Ito po ang inyong kaibigan sa inyong uh, Don Pipot Channel. Uh, huwag po kayong magpatubili kung kayo man ay mga may problema, magpadala po kayo ng inyong mga mensahe at bibigyan po natin ng daan ang inyong mga suliranin anumang oras. Ito po si Don Pipot na nagsasabi sa inyo, magandang magandang araw, magandang gabi, magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat saan man kayo abutin ng aking video. Maraming salamat po. Share, subscribe, and like. Don Pipot, salamat. Bye-bye na po.